Magandang uh, umaga po. Basahin po natin ang Deuteronomy, Kabanatang dalawampu't dalawa, talatang anim hanggang pito. Sabi po rito, kung may makita kayong mga pugad o ng ibon sa tabi ng daan, sa punong kahoy o sa lupa, at ang inahin ay nakaupo sa mga itlog o sa kanyang mga inakay, huwag ninyong kukunin ang inahin kasama ng mga itlog o mga inakay. Maaari ninyong kunin ang mga itlog o mga inakay, pero kailangan pakawalan ninyo ang inahin para maging mabuti ang inyong kalagayan at mabuhay kayo ng matagal. So may babala po. Ulitin ko po yung babala, para maging mabuti ang inyong kalagayan at mabuhay kayo ng matagal. So ito po ay paalaala at babala, talagang babala, na yung pong um, nakakita ng uh, pugad at naroon yung inahin, pwede, pwede pong kuhain pala yung inakay at itlog o anuman, wag lang yung inahin. Bakit kaya po? Alam niyo po, ang isang ina, ginagawa ang lahat para lang mabuhay ang kanyang mga anak. So, naniniwala po ako, ganun din yung damdamin ng inahin dito. Kung yung inahin po ang kinuha, halimbawa yung inahin ang kinuha, at ang naiwan yung mga inakay, yung mga inakay po ay mamamatay. Gawa nga po walang magpapakain dun sa kanila. Kaya ito po ay babala. At ang uh, resulta naman, yung pong kumuha, yung taong kumuha ay mayroong hindi lang posibilidad kundi iikli ang kanyang buhay. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.